Ng cellphone na to. Parang wala naman. La, si Tita Lit lasing.
Oh
May dalang alak. Saan ka galing ta?
Sino tao dyan sa inyo?
Si Lola tsaka si Lolo lang.
Ah, nag-aaway pa ba sila?
Oo.
Sige lang din na silang pang-away.
Oo.
Kay bibigyan natin yan ng ano, ng redhorse para mga hubog yung duha na yan. Hindi na lang maano, lagi na lang nag-aaway.
Ayaw nga nila tumahimik eh.
Ma! Ma!
Ah!
Nag-aaway pa kayong dalawa?
Ah, nag-away. Ay, wa may mahimo yung mag-away.
Hindi talaga kayo matahimik.
Ah, may nalali noon magkon. Ngita na nag-alak.
Alak!
Oh.
Patayin mo, Chi. Para hindi na kayo lagi magsigig-away, oh. Eto. Isa kayo ng alak, ha? Ama.
Ah, mas lalo gid yung mag-away kay mahubog di ay. Eh, mag-away.
O, eh, hayaan mo na. O, ayan. Sige, isa kayong dalawa ni Papa ng alak. O, binuksan ko na yan pa.
Sige.
Ano, patayin mo dyan. Eh, may pambayad ka ba dyan?
Ah, wa gani.
O, ibibigay ko na lang yan sa'yo ng 400.
What? Uy, Ginoo ko, kamahal.
Eto pa sa'yo pa, total, nag-birthday ka naman, mapera ka naman. O, ibigay ko na lang din to sa'yo ng 350.
有人。
O, 350 na lang yan sa'yo pa. O, inom na kayong dalawa ha. Kukuha ako ng baso. O, ito dito. Para hindi na kayo magpanay-away. Para hindi na kayo magpanay-away, maglasingan na lang kayong dalawa.
Para matulog na.
O, para matulog na kayong dalawa. Maglasingan na lang kayo ha. Ano pa? Papayag ka ba? Malasing ka o hindi?
<laughs> Ah, gamay ra ng baso oy. Dire na lang ko sa pitsil.
<laughs> Gipitsin. O, sige. 400 muna. Bago buksan yung ano, bago magtungga, 400 muna.
Oh.
400 muna, bawal buksan hanggat hindi magbayad ng 400.
Ah, ugma na lang kay wa ko makasahod sa ipit.
Huwag na nga kayong dalawa mag-inom kung wala kayong dalawang pambayad.
Oh no!
Kailangan may bayad.
Ugma na gani kay magsahod pa ko sa ipit.
Ay naku, wag na oy. Kailangan nga ito may bayad, eh, negosyo, walang utangan.
Ay, hindi pwede man mangutang kay wa may pangbayad.
Oh, bahala na kayo dyan.